P B B M, muling bubuhayin ang agri-fishery sector. Napabayaan man ng mahabang panahon, bubuhayin naman ito muli sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Ito ang agri-fishery. Sa ginanap na seventieth anniversary commemoration ng Federation of Free Farmers nitong October twenty-five, twenty twenty-three, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na priority niya ang pagpapaunlad at pag-modernize ng agri-fishery sector. Naging usap-usapan naman agad ito sa social media. Paano nga ba muling bubuhayin ni Pangulong Marcos Junior ang agri-fishery sector na ilang dekada nang napabayaan? Tara, suriin natin yan. Upang maiangat ang kabuhayan ng mga mangingisda, pati na rin ang kanilang mga pamilya, susuportahan ng Administrasyong Marcos ang sektor ng pangingisda sa pamamagitan ng paglalaan ng malaking pondo para sa modernisasyon at pagpapalakas ng kanilang produksyon. As of twenty twenty-three, nakapaglaan na ang Department of Agriculture ng four point seven three billion pesos na investment para sa large-scale modernization at mechanization sa mga sektor ng agrikultura at pangingisda. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, nais niyang paspasan ang paglago ng fishery at farming industries at optimistic siya na maisusulong ang modernisasyon. Kabilang sa top priority ng Administrasyong Marcos ang pagpapahusay sa productivity ng agrikultura, pagbawas ng bansa sa pag-import at pag-increase ng export. Pangako ng Pangulo, gagawin ng pamahalaan ang lahat upang tulungan ang mga magsasaka at makapag-produce ng magandang ani at ang mga mangingisda na magkaroon ng sapat na huli. Ayon sa kanya, sisiguraduhin din niya na magkakaroon ng magandang hanap buhay ang mga kababayan nating magsasaka at mangingisda. Sa pagbuhay at pagpapalakas ng agri-fishery sector ni Pangulong Marcos Junior, matitiyak ang sapat na supply at abot kayang presyo ng pagkain para sa lahat ng mga Pilipino. Ikaw, sang-ayon ka ba sa muling pagbuhay ng Administrasyong Marcos sa agri-fishery sector ng bansa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.